Good day, guys. It's been how many days uh, since uh, this group of people has been exposed, specifically uh, Mister Punas, ano? Um, the uh, self-proclaimed cat, uh, catman of uh, the former champions uh, uh, team. Mga kaibigan, as you remember, we were accused, ano? Kami po ay siniraan ni uh, uh, kaming dalawa ni Sir J M Siasat nitong si Mister Stephen Lunas. At uh, sinasabi pong uh, kami ang nagpatanggal sa P T V four dito po kay Mister Paulo Salamatin na isa pong uh, reporter. Okay, ang mensahe ko po uh, ganito. Ikaw, Mister Stephen Punas, pasalamat ka na sa U S ka ha. Wala ka dito sa Pilipinas. Uh, hindi ka under jurisdiction ng mga batas dito. Okay? Uh, but, kahit ganun pa man, uh, people, no, um, observe yung kanilang move. Fake news after fake news after fake news, wrong decisions after wrong decisions after wrong decisions. And then at the end of the day, isisisi nila sa ibang tao yung mga kamaliang ginagawa nila. At ang casualty ay yung former champion. Okay? Just like yung hindi natuloy sa Dubai dahil nag, uh, alam mo na, um, nag ano daw, nag-dumi-dumi. Uh, Alright? Sinisi sa amin. Nangyari sa U K, nag-video sila nagsona, natanggalan ng belt, hindi nakalaban, sinisi sa amin. Okay? Although, sila po ang may pakana niya na magsulo. Siya daw, siya. Proudly saying that because of him, kaya na uh, nakumbinse yung dalawa na umalis sa uh, T G B, uh, sa M P Promotions. Of course, under na din ng P B C. Now, uh, hanggang kailan ka uh, gagawa ng kasinungalingan, punas at isisa, uh, i-blame uh, mo sa amin? Isisisi mo sa amin. Diba? Ang dami nyo ng mga pinakawalan ng fake news, visa na, na galing ng T G B revocation, sasabihin nyo fake, di ba? At ang dami pa na hindi naman kayo ang naghihirap, hindi naman kayo ang casualty, kundi yung former champion. Uh, so, sino talaga ang uh, ano dito? Ang uh, dapat sisihin dito ng mga fans, okay? Sa mga maling desisyon na ginagawa na nakaapekto sa karera nitong uh, dating kampiyon. Di ba kayo? Ngayon, balikan po natin yung uh, nangyari kay Paulo Salamatin. Bakit po sa tingin ninyo, let, let us use two scenario. Tinanggal o nag-resign? Kung siya po ay tinanggal, ano po ang sanhi nito? Hindi po ba siya nagbalita ng mali? Number two, kung siya po ay nag, uh, uh, nag-resign, ano, yung unat, kung tinanggal siya, ibig sabihin nakagawa siya ng mali. Okay? Number two, kung siya ay nag-resign for delicadeza purposes because he committed mistake. Ngayon, ang tanong, ano po ba yung maling binalita niya?
Sa hindi pa po nakakaalam, mali po yung ipinabalita ng kampo ni Punas na ito pong case daw nitong si former champion ay dismissed na. Okay? So in short, nakuryente po yung news reporter ng P T V four. He actually, uh, uh, reported it without any confirmation sa mga kinauukulan. And, uh, si Mister J M Siasat, he is trying to pick up the story too. Kasi nga, uh, ayaw naman sa kanya magpa-interview. Gusto niya i-report din. So, tinatanong niya kay Mister Salamatin, sino ba yung ano mo dyan, source mo dyan? Yun nga po eh, wala eh. Sila-sila lang eh. Okay? So, I also talked to, uh, Mister Paulo Salamatin and, uh, sabi nga niya, sabi ko na nga sir, kaya una pa lang sketchy na eh. Ang mali naman ni Sir Paulo, alam niya palang sketchy, bakit niya pala ni-report? So, he asked for the, um, contact details again, no, para sa mga hindi pa nakakaalam. Sa mga, sa contact details ng, uh, Office of the City Prosecutors ng Taguig at ng R T C ng Taguig, binigay po namin. Alright? So, upon confirmation, he stated that, uh, he will be doing a follow-up report. So, but, but ang, uh, nangyari po mga kaibigan ay, uh, yun na po nangyari, no, na, uh, sinabi na nitong si Mister Stephen Lunas, the self-proclaimed cutman, na ito daw si Mister Paulo Salamatin ano, ay natanggal or pinatanggal at kami po ang sinisisi. Inimpluwensyahan daw po namin ng P T V four management, ako at si J M Siasat, upang, uh, sibakin sa tungkulin itong si Paulo Salamatin. Sino kami para gawin yon? Sino si Mister J M Siasat para, para gawin yon? So at the end mga kaibigan, si Mister J M Siasat po ay nag-reach out sa O I C ng P T V four, uh, I think yung sa H R nila, mga kaibigan, at Uh, instead of confirming kung siya po ay nag-resign o tinanggal sa trabaho, pinadala po sa ka, pinadala po kay Sir J M Siasat yung resignation letter na mismong si Mister Paulo Salamatin ang nagsulat na magbibitiw na po siya sa tungkulin dahil may mga iba pa siyang bagay na kailangan ng gawin sa kanyang buhay. So, after nyong, uh, siraan ang aming pangalan, Mister Punas, ano, okay, ako at si J M Siasat, ano na ngayon? May naniniwala pa ba sa, pa ba sa'yo? After nun, ah, mag-aano kayo? Oy, ah, ano muna kami? Alis muna kami sa toxicity. Kayo ang gumagawa ng toxicity. Kasi kung kayo nagsasalita ng tama, kung kayo nagsasalita ng katotohanan, walang toxicity. Okay? And you proudly saying na ikaw ang nag, ano, nag, uh, uh, nag, uh, encourage dyan para umalis sa M P, sa T G B, sa P B C na kahit may maganda ng plano, alam ng lahat yan. The plan is for him to fight Nonito Donaire December eleven last year, and then March or April, he will fight um, Naoya Inoue. Oh, what happened? That is because of you. Because of your wrong decisions. Now he's um, now he's on the limbo. Hindi po niya alam kung saan siya.
Gusto niyang makabalik sa U S, ah, pinarevoke ng kanyang U S-based employer ang kanyang visa because he went AWOL because of you. Oh. Now he, uh, promoters uh, are avoiding him or are afraid to work with him because he, he has uh, you know, some issues with, with, uh, his uh, yung last promoter niya. So, at paano gagawin nyo ngayon dyan? 'Di ba? Almost, ngayon, mag-o-August na next week. Mag-o-August na. One year na po siyang bakante. Oh, di ba? Eh kung kayo, kung sila nakinig sa amin, sa aming mga payo, reconcile with your promoter. If you want to, uh, you know, parang fix your career, di ba? Reconcile with your promoter. Pero nung, nung mag-contact na siya, ah, kinontak niya si Sir Choi, kukontakin niya na si Sir Sean, nagalit kayo. It only means that you guys doesn't want him to do the right thing because alam nyo lahat na kapag ginawa niya ang tama, sipa kayo lahat na mga umaaligid sa kanya na mga, mga hindi naman legit, na mga fanboy lang. Alam nyo yan. And yun ang totoo. Di ba po? No. Sabihin nyo uh, hindi totoo yan. When he tried to call Sir Sean at pinigilan lang siya ni Sir Angel na taga U K, nagalit kayo kay Sir Angel, ah, inaway nyo din, and ah, ta- nagalit kayo sa ginawa niyang tangkang pang-contact ni, uh, ni uh, nitong ex-champion kay Sir Sean Gibbons. Di ba? So, ano na kayo ngayon? Saan na yung pinapangako ninyo ngayon sa kanya? Ngayon, sino patuloy ang, uh, ang uh, dapat i-blame sa mga ganitong nangyari sa isang taong malaki dapat ang potensyal? Ikaw, kayong lahat dyan ng mga nakapalibot sa kanya ng mga fanboy na hindi alam ang, uh, ang business ng boxing. Sabi nga ni Sir Gerry Peñalosa, this guy is surrounded by amateurs. Sean, please help him. Only you, with your strong connections, can help this guy because he is now surrounded by amateurs. Ouch! Totoo yan. Totoo yan. And kayo, fans, matuto kayong kumilatis. Maraming salamat. Magandang araw.